Ano, binaha din kayo ng bagyo dito?
Abot po.
Abot yung...
Yan pong mataas, kunti na lang.
Ay, ganun. Di pati yung papag nyo na yan?
Oo.
Lubog. Lubog yung bahay.
Ano po yan, hanggang ano ay, mas mataas nga po ito dun ay lampas na lampas na.
Ilang araw na gano'n na baha itong mga bahay dito. Di pati yung bahay ni Tatay Filomeno.
Lubog po yan.
Once again, mga mahal kong viewers, welcome back to my YouTube channel, Kumander ni Marcos, at sa ating Facebook page, Alma Vlog. Ayan, nandito tayo sa isang beneficiary natin dito. Kung maalala niyo po yung pumanaw na si Tatay Filomeno, ayan, kumustahin natin yung dating bahay niya. At syempre, kumustahin natin kung sino yung mga nakatira dito. At ayan, medyo bugbog tayo sa biyahe at medyo malayo po ito. Ito na yung dating bahay ni Tatay Filomeno, mga mahal kong viewers. May ano dito, may tulay. Padaming ano dito, anyog. Daming nyug oh. Kaninong nyug ito? Sa kanila? Saan galing? Ah? Oh. Parang mukhang walang tao dito. At naalala ko itong bubo na ito. Ganyan yung dating hanap buhay ni Tatay Filomeno. Ayan, ilang mag-iisang taon na din po nang wala siya. Ito yung dating bahay niya. Dito magpapatayo yung ano, yung kapatid ni Tatay Filomeno, si Tatay Dodong. Sila po ang nangangalaga ngayon dito sa bahay na ito. At ito siguro yung bahay na ginagawa nila. Oh. May mga ano na, may mga hali-haligi na. So ayun, tinanong natin kung nasan yung mga tao dito. Wala daw po, nasa ibang lugar. At doon sa dating bahay nila Tatay Dodong. Nakakabilib, ang daming nyug. Ito po yung ano, number 1 product din dito sa ano, sa Bicol. Ito po yung ano nila, produkto nila. Ano, nyug. At malapit din sila sa ilog. Ayun. Dati, itong ganitong bubo ang pinagkakanapan buhayan ni ano, ni Tatay Filomeno. So nga lang ay ang bilis naman ano, ang bilis nawala ang tinutulungan natin dahil siguro sa stress. Ayan. At dyan din yung lutuan nila. Oh.
Ayan, si Tatay Dodong po mga mahal kong viewers, kung ano nyo, kung kilala nyo pa, ay nabigyan din natin ng bangka. At eto yata yun, no? Pakita natin yung bangka na ano. Eto yata yun yung nabili nating bangka sa kanya. Di ko alam kung eto, hindi ako sure kung eto yung bangka na nai-share natin sa kanya kasama ang sponsor. Yan yung pinagkakahanap buhayan niya po ngayon. At eto, mga nyug. At may mga alaga yata silang baboy. Inalaga ng mga anak niya. Yan, kung maalala nyo, yung bubong na yan. Tayo din nag-provide niyan. Yung ano na yun, mga plywood kasi dating sako po yan. Ayan, so nakakamiss din si Tatay, ano, Filomeno. Ang taas nitong ano, oh, ginagawa nila. Yan. Yung mga kahoy po dito na ginagawa nila usual is yung sa mga punong bakawan para matagal daw kasi nasa tubig po sila. Ay, dyan po sila nagtirik sa may tubig. So kailangan nila ng matigas-tigas na ano kahoy. Na ano natin, na tiyempuhan natin na walang tao dito sa bahay nila Tatay Dodong. Itong dating bahay ni Tatay Filomeno. Yan, kumustahin sana natin at yun yung sabi nga niya, may estudyante siya na ng high school na pwede niyang patulungan sa atin. Ngunit wala sila ngayon. <laughs> Nakakalungkot. Ang layo ng binahe namin kaso nga lang walang ano, wala tayong naabutan na tao dito. Pero ganun talaga pag ano, sinuswerte, eh, wala kang maabutan na tao yung ano mo, pupuntahan mo. Oh, grabe ito. Tangkad pala nitong inaano nilang bahay. Tinitirik nilang bahay ngayon. Tsaka hindi basta-basta din yung mga kahoy na ginamit dyan, talaga matitigas. Yung talagang pang ano sa dagat. Kahit ibabad sa dagat, hindi basta-bastang maano. At yun, oh, may bunga dun, oh, ng ano. Yan daw po ay nakakain. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. So, yun. Wala tayong naabutan ngayon.
At sharean din sana natin ng blessing yung estudyante ni Tatay Dodong. So, bawi na lang siguro tayo sa ano, sa susunod na pagpunta natin dito. Mustahin natin sila at abangan nyo na lang kung ano yung mga susunod nating i-vlog. At yan, gusto ko lang maalala yung mga ano natin, pagdalaw natin kay Tatay Filomeno noon. Ayan, yung pagtulong natin noon na ang dami din po nagmahal sa kanya. Ayan, ilang beses din pong nag-million sa ating Facebook at sa ating YouTube. Ayan, nag-million din po siya. Nakakalungkot lang yung time na nagpe-prepare na tayo para sa pabahay sa kanya. Pabahay na maayos-ayos sana sa kanya. Kaso nga lang ay biglang ano tayo, <laughs> tinakasan tayo ni Tatay Filomeno. Biglang nawala na siya, inatake. Saktong wala po ako dito niyan. Wala kami dito sa Capalonga. Nasa Quezon po kami noon. Eh biglang ano, inatake yun, natuluyan po, hindi na po niya nakayanan. Ayan. Naitapon naman po sa ospital, kaso nga lang hindi na kinaya ng doktor yung nararamdaman ni Tatay Filomeno. So ayan, balik na lang tayo pag andito na sila Tatay Dodong. At wala tayong interviewin ngayon. Ito yung tinutulayan ko dati no, halos every other day tayo nakapunta dito. Yun sa Ate Sabel yata. At Sabel! Asan sila?
Sa uli pa lang po.
Ah, doon sa kabilang barangay. Kailan pa po sila doon?
Si Lola po nung nakaraang linggo lang. Si Lolo po kanina lang nag-usap.
Kanina lang nag-alis. Anong ginawa daw nila doon? Di ba doon yung dating bahay nila?
Opo. Pamanikan po ng anak nilang bunsong babae.
Ah, namanhikan. May namanhikan. Babae yun, di ba?
Mm.
Akala ko estudyante pa yun.
Nag-aaral man po.
Nag-aaral. Sinasabay.
Oo.
Ah, kumusta naman kayo dito nung bagyo?
<laughs> Okay lang.
Okay lang? Hmm. Di kayo lumikas?
Sila po, yung maliliit, nag-alis.
Oh, kumusta yung baby mo pala? Yung maliit.
Okay lang.
Malaki na?
Mm.
Ah, pwede nang sundan ulit.
Aga. <laughs>
<laughs> Asan si ano?
Na, nasa loob.
Yung ampon mo? Nasa loob. Mm. Grabeng ano naman, grabeng wrong timing naman ano.
Siya nga po.
Oo.
Kanina lang pong umaga umalis yun.
Oo. Kahapon ko pa ba binabalak pumunta dito para ano, makumusta sana sila kung nung ano, binaha din kayo no, ng bagyo dito?
Abot po.
Abot yung
Yan pong mataas, kunti na lang.
Ay, ganun. Di pati yung papag nyo na yan?
Ah. Oo.
Lubog. Ay, grabe. Di kayo lang dito nung ano, nung bagyo.
Ako lang po dito, tsaka yung kapatid kong isa.
Mm.
Tapos yung maliliit po.
Buti walang mga naanod na ano, gamit.
<coughs> Yung ano po, planggana ko at ano ay, timba.
Naanod.
Nakalabas ng bahay.
Ay, grabe. <laughs>
Nabuksan po yata yung pinto. Malakas po yung silig ay.
Mm. Ilang araw na gano'n na baha itong mga bahay dito. Pati yung bahay ni Tatay Filomeno.
Lubog po yan.
Lubog yung bahay.
Ano po yan hanggang ano ay. Mas mataas nga po ito dun ay lampas na lampas po.
Oo. Yung ano, Ate Isabel, kaninong bahay yung tinitirik dun sa tabi?
Kay Lolo Dudong.
Ah, sa kapatid. Yun na yung sinasabi niyang ipatayo niyang bahay nila.
Opo.
Gawa sa alin yun?
Sa ano lang po yun, pawid lang.
Sa pawid. Oh, okay. Oo. Kailan kaya nila ano yan? Sinimula. Siya lang ang ano gumagawa.
Nagpatulong po kay Payat yun. At ano yun.
Ah, yung mister mo.
Pag tayo po baga ng haligi at mabibigat man po masyado, di man po kaya ng sulat.
Mm. Wala siyang kasama ano.
Wala po.
Oo. Sige, balik na lang kami sa ano, kung anong araw kaya sila. Sa palagay mo, Ate Isabel, anong araw ano yun?
Bukas po si Lolo babalik na yun kasi yung baboy mag...
Oo. Pero yung pamilya niya, doon muna.
Si Lula po, baka doon po muna yun at wala pong kasama yung panganay niyang babae, manganganak daw po.
Ah, okay. Oo. Parang lalagabugan <laughs> dyan sa loob niya.
Kaya,
<laughs> Parang may nagboboksingan dyan sa loob niyo.
Yung maliliit po.
Yung maliliit.
Oo, sila po yan.
Ilan yung mga alaga mo dyan, Ate Isabel, na mga bata?
5 po.
5? Pang-anim yung maliit.
Panganim po yung bunso namin. 5 po yung maliliit na yan.
Yan. Oh, okay. Oo. Mag-ano ka muna, Ate Isabel, ah.
<laughs>
Tipid-tipid muna. <laughs> At kawawa ka mag-alaga. Maganda nga itong bahay niyo, oh, na extension na ano. Sino nagawa lahat ito? Yung mister mo.
Oo.
Grabeng ano. Grabeng sipag din ng asawa mo. Yan yun yung pinagawa din ni Marcos. Pina-renovate niya yung bahay na yun. Oh, oh, nagboboksingan na yung mga yun, Ate Isabel.
Lolo ko na ulit, ah.
Oh. Paano na lang? Pasabi na lang kay tatay, ano?
Apa.
Sige, sige Ate Isabel. Balik na lang ako dito.
Sige po.
Sige.